Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. May tanong dito. Assalamualaikum, Ustad. Isa po akong balik Islam. Idiretso ko na po ang tanong ko. May plano po ang nanay at kapatid ng asawa ko ipaghiwalay kami. May karapatan po ba silang gawin yon? Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Walang sino man ang may karapatan na paghiwalayin ang mag-asawa. Dahil unang-una, ang pagkikipaghiwalay, unang-una ay karapatan po ng lalaki. Kahit paghiwalayin pa ng magulang o kapatid o kamag-anak ang mag-asawa na hindi naman pumayag ang lalaki, so hindi po counted yan. Or dadaan sa bahay ng hukom, walang Sharia court. Yung tagahatol, yung judge ng mga Muslim, ang magbibigay ng hatol na hiwalay na dahil halimbawa may reklamo yung babae na mabigat yung dahilan niya, so yun yung mga tanggap na hiwalay. Pero yung magpapahiwalay lang ay magulang o kapatid o kamag-anak na hindi naman dumaan sa judge o tagahatol o kaya ay hindi dumaan sa mister, ay hindi po tanggap ang hiwalay. So, wag po kayong wag niyo pong problemahin yan. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.